Hello guys, good morning. Nailanggam dire guys, so kaon-kaon siya oh. Ulatan nato tong naatoy mama ug nasilay bata. Iyang ginahungitan. Um, na nang lupad na may noon. Yan, sige tingog-tingog. Ito sa atop guys oh. Ang mga langgam. Bo, kuyog-kuyog sila. Sa atop manira to diri ron. Ang isa. Aray lang papa siguro niyo. Kita nyo guys, narang langgam oh. Asa to? Tara tara di ay. Ara. Ito ilang bata nga pakanon. Ulatan na to to dire oh. Mag-ani man to dire diha mo kaon siya apil. Ara ilang kuan. Oh. Torang isa. Torang isa ka kuan guys oh. Isa ka langgam. Guriyon ang tawag sa mga na guys sa nagtapad na sila. Kita nyo guys, nagtapad na silang duha ka langgam. Oh. Guriyon ang tawag namo ana diri nila. Sweet pa kaayo. Sana all. Asa ka tong isa nga nay bata. Kita na to to diri oh. Hmm, close kayo na sila sa punuan sa limonsito. Ugto na guys, pero bugnaw gyapon diri kay daghan kaayo kahoy. Naipunuan sa mangga, naipunuan sa tibig, naay limonsito, naay saging, naay sa lansones. Kani punuan sa lansones ni siya din ani oh. Gilupad ng isa ka langgam guys. Siya na nagpabili ni Lucky man siguro ni siya. Guriyon. Ang pato guys, ligo siya giyaha oh. Tura. Kapag kapag maayo ra yung pato. Asa ra to? Tura di siya guys oh. Tak tabunan sa dahon. To araw. Ligo maayo ang pato. Siya ra isa na ligo kay laki man na gapanglakag. Inusara ang turo. Turo sa tawag sa mga sa laki nga duck. Nag-enjoy ro siya kaligo. Nag-enjoy siya kaligo. Ala, ligo lang dira daki. <clears throat> Ligo dia daki. Arong mabugnaw.
Torang gagmay nga mga guryon. Hmm. Sila ng tulo. Ngaon na sila. Nga guys, kita ba ninyo? Ang tulo ka guryon. Bird. Three bird. May mga duck guys oh. Hmm. Dagko kaayo. Daki daki. Daki. Uy. Duol man. Hmm. Wala namang isa, wala gibalik tong naibata nga kuan. Dala. Na na lang siya. Nga nagkaon og saging. Wa na. Nahurot na gyud pato ng gagmay nga saging diha pato. Punuan sa saging. Nahurot na gyud na. Hmm, duol siya diri oh. Abi siguro niya naibahog din ani padulong. Sige sige. Oops. Diri oh. Diri pato. Inom de siya. Inom de siya guys oh. Oh, inom ka? Hmm. Ligo din pagkahuman. Adto na sila didto kay naay tubig. Di man makita. Hmm. Patapos na siya. Ang tulo, nara din ha. Sa mo padulong.
Sulod na ta diri guys kay murag tingkaon na paniudto. Mm. Ting paniudto na. Hi! Hello, hello! Hi! Hi, hi! Hi, hi! Hi, kiddos! Ono. Kani siya, si Ono, si Dos, si Tres, si Cuatro, o si Cinco ang pangalan. Ba? No. Mga birdie birdie. Na, uno, si dos, si tres, si cuatro, og si cinco. Uno. Bye siguro ni si Uno, Ching, oh. Si dos, si tres, si cuatro, og si cinco. Ang uban, oh, pahuway na didto, oh. Isa, duha, tulo, upat, lima. Duck to sila. Duck or pato. Ani dire, mga bibi. Bibi ni sila, guys. Gipa lumluman lang ni sila sa pato. Parang mapisa kay mga bibi dili mamisa. Sumusumo. <laughs> Ta, kilaw pa?
Makilaw pa man ka.
Ay! Ay! Like man. Like man. Uno, dos, tres, cuatro, og cinco. <laughs> Ay, cute. Cute na si Uno ay. Cute, cute na si Uno na. <laughs> Hmm.